Tapos ang maghapon. Yan ang oras, alas alas kwatro. Ang oras na four twenty. Yan. Tapos na kami magpa yan. Palinis. Ayan, pababa yan. Ayan, very steep ayan. Oh. Yan, nakita nyo yan, nakita nyo yan. Yan. Tapos yung nagkuha ng nyug. Nandun pa, hindi pa tapos. Meron pa doon, oh. Doon sa baba. Yan. Yan, may batong malaki. Tumubo na rin yung mga kamote. Mga tekamots. Tekamots ni boss. Boss, shout out. Ayan si boss, oh. Kalahati lang. Ayo, ayo pakita yung mukha. Ayan lang, yan lang, yan. Yan lang, yan, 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 yan. Kumakain ng ano yan, ng buko. Talikod ka, dali. Yan, pakita ko yung, oh, kumakain. Grabe yung subo niya, yan. Hmm. Maraming kahoy, di ba? Nagpalinis kami dito, ayan. Yan, taas ang pa. Hmm, sana ano, lahat buhay yung nyog. Problema yung banda doon. Banda doon, meron dalawang nyog na inubod nila kasi yung may-ari ng katabi ng lupa, hindi niya pinasurvey, binili niya lang, tapos yung turo-turo lang. Nilagyan, tinaniman, tapos inubod, ayun. Dalawa. Malalaki na pati. Yan o, buhay, buhay. Ano. Makahi pa, may pamposte pa ng kubo. Papagawa ko rito ng tree house. Meron doon, may malaki. Pagawan ko yon pataas. Tapos sa baba meron dyan creek. Paakyatin ko dito. So, mga one hundred, two hundred, two hundred meters simula dito hanggang doon. Paakyatin ko. Gagamitan ko siya ng ram pump para umakyat dito. Dito yung tubig. Uh, may tubig naman doon. Pero hindi mo na nga, ang daming gastos eh. Yan. Kanina, naglinis ako doon, nagsunog ako banda. Meron silang dinaakyat.